Kung saan at uh, ito yung uh, klase na bumungad sa atin. Yan. Panibagong update, panibagong uh, vlog. So magandang umaga po. So ito yung uh, mga pangunahing uh, ano, mga problema ano na bubungad kay uh, Yorme, no, sa kanyang pagbabalik, no. So baka abangan natin yung mga diskarte, no, na kakaharapin niya dito at uh, kung paano niya gagawin. O, tingnan mo yung mga kababayan natin, no, at uh, pamilya-pamilya na ito, uh, yung iba natutulog pa, no. At uh, ito nga, no, ginawang uh, tulugan na kasi magdamagan sila dito, so hindi na nakayanan siguro yung uh, puyat habang uh, naglilinis dito, no, tulog na tulog sila. Uh, ito yung uh, klase na bumungad sa atin. Yan. Panibagong update, panibagong uh, vlog. So magandang umaga po. So ito yung uh, mga pangunahing uh, ano, mga problema ano na bubungad kay uh, Yorme, no, sa kanyang pagbabalik, no. So baka abangan natin yung mga diskarte, no, na kakaharapin niya dito at uh, kung paano niya gagawin. O, tingnan mo yung mga kababayan natin, no, at uh, pamilya-pamilya na ito, uh, yung iba natutulog pa, no. At uh, ito nga, no, ginawang uh, tulugan na kasi magdamagan sila dito, so hindi na nakayanan siguro yung uh, puyat. Kaya nandiyan na, nakasalampak na dyan, nakatulog sa may uh, island, no. Yan, habang uh, yung uh, mga kababayan natin, mga D P S, no, kaya ito, pag uh, ano sila, no, uh, tinatapos na, ma matatapos na naman yung uh, ano na ito, itong uh, part na ito, no. So ito yung uh, una-unang uh, natatapos dito. Ayan, paalis na yung uh, dump truck. Ah. Pero dami pa namang dump truck dito. Ganito po, no, uh, yung volume ng basura araw-araw dito sa may uh, kahabaan ng uh, Recto, no? Ayan, Divisoria Recto. Ayan po.
Yan. Tulog na tulog yung uh, nandito sa island. Habang uh, ano, uh, hindi alintana sa kanila, no? Habang uh, naglilinis dito, no? Tulog na tulog sila. Ah, sisimutin nila yung uh, ano na ito, yung natira, no? Uh, ikakarga dito sa malaking dump truck na ito. Uh, ito yung uh, mga ano, no, D P S natin. So shout out sa mga kababayan natin, no, uh, na ano, uh, D P S. So sila po yung uh, nangangalaga dito ng uh, ano, uh, paglilinis, no. Uh, araw-araw na itong uh, ginagawa nila na ito. Ganito lang po, ano, uh, tulong-tulong sila dito habang uh, magang maaga pa, no. Kaya ginagawa na nila dito. Dahil uh, mamaya, ano, uh, medyo masikip na itong uh, lugar na ito. Hindi na gaano sila makakagalaw pag uh, ganito kasikip. Uh, yung mga kababayan natin dito, no, kaya talagang uh, tulog na tulog. Oh, ito naman, uh, nangunguha ng uh, kalakal, no, at uh, uh, ibibenta sa may uh, junk shop. So yan, hanap buhay rin. So ganun lang po, no, yung uh, kalakaran dito sa may Divisoria, no. Dito, dami pang uh, mga ano dito. Pero maya-maya, no, uh, mawawala na ito sila lahat, no, habang uh, ano, uh, kasi mainit na mainit na dito maya-maya, no. Ayan.
Oh, yan po, no, dito sa may Divisoria, klase-klase ring uh, nakikita natin dito na ginagawa ng uh, mga ano dito. Uh, kagaya nito mga kabataan na ito. Ayan. Ayan, ito mga kabataan na ito, yan, oh. So, tulog na tulog yung iba. Uh, yeah, no. So, itong uh, bulto ng uh, basura na ito, uh, ano na yan, no? Uh, sakto lang dyan sa dump truck. Mapupuno na rin nila yan. So, pagmasdan ninyo, no, mga kababayan, ito yung mga unang-una mga problema na kakaharapin ng uh, uh, ano, pagbabalik ni Yorme, no? Uh, uh, ito mga reject na nasaging, uh, pero may mapapakinabangan pa. Para marami pa, sir, makukuha dyan, no? Yan, no? Sayang yan. Pwede pa yan. Hindi pa marumi yan. Ano?
Bulok lang yung kalahati.
Ah, may ano na.
Bulok yung kalahati.
Baka sa ilalim mayroon pa. Dito, oh, mga bago pa, oh. Yan. Ah, kinukuha ni nanay yung uh, pwede pang uh, mapakinabangan dito. Yan. Ah, ano ito? Kahon-kahon nila itinapon dito siguro. Oh. Yan, oh. Oh, pwede pa, oh. Oh, marami, oh. Ano sa ilalim? Eh, kunin mo yung ano, kunin mo ito. Marami pa. Yan, kunin mo ito. Ano, dami pa, oh. Yan, sa ilalim, dami pa. Oh, ayan, pwede pa yan. Balat lang yan. Yan, nakakuha na si ano, si partner ng uh, pwedeng, uh, pwede pang kainin.
So ayan po, no, yung uh, panibagong uh, vlog, panibagong update natin dito sa may Divisoria, no. At uh, ayan, nakita ninyo yung uh, kalagayan, no, ng uh, mga kababayan natin dito. So dito na yan sila natutulog, ano, pero pagkagabi dito kasi kaya nakikita natin, no, nakikita ninyo na naabutan natin na kahilata sila diyan sa pagod, no, at uh, magdamag sila dito na namumulot ng uh, pwedeng uh, mapakinabangan na uh, kalakal na may binta na para sa pamilya, no. Pero ayan yung unang-unang uh, kakaharapin ni Mayor, no, ni Yorme, uh, mga problema, no, kaliwa't kanan yan, no. At uh, yan yung pakaabangan natin, yung uh, panibagong uh, hamon sa kanya, kung paano niya, ano, ang uh, diskarte naman na gagawin niya dito sa may Manila. So sa mga baguhan at uh, hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin notification bell para ma-update po kayo. Biyahe ni Benjie po, maraming salamat.